Isang piraso lang siya, two thousand nine hundred yen. Pero, K eighteen Japan Gold yan.
Hmm.
Ne, Papa?
Manzoku.
Manzoku.
Yes.
<laughs> Kira-kira desho.
Hmm. Dai.
Hmm, ganda, di ba? Oh. Sa halagang two thousand nine hundred, oh.
Magkano na ngayon ang ano? Magkano na ngayon ang
Piyasu K eighteen. Tapos ito nasa taas yung five nine. Ito yung hikaw ko. Yan, ito. Ito naman yung sa akin. Yan. five nine siya. K eighteen din siya. Diba? Goodbye. Tapos, kung pupunta kayo ng Secondstreet, meron silang promo ngayon. Hindi ko lang sure kung hanggang kailan. Kasi kanina nung nagbayad ako, um, sinabi sa akin nung nasa cashier na ida-download ko lang daw yung app. Meron silang ano eh, meron silang parang naka, ano dun sa may cashier, dun sa mismong cashier, meron silang parang ano dun, maliit na standee na nakalagay dun. Ida-download mo lang yung app nila. Tapos, mamimili ka kung sticker, kung sticker or yung ganitong eco bag. Yan, malaki siya. Ganyan. So, once na i-download mo siya, kahit hindi na mag-login, yun yung sabi niya sa akin ha, kahit download lang. Tapos, pinakita ko sa kanya. Tapos, nakatanggap na ako ng eco bag. O, di ba? Malaking bagay kasi wala kaming dalang eco bag <laughs> kanina. Eh, di ba may bayad na yung mga ano dito sa Japan? May bayad yung mga ano, plastic. So, di ba? Ang taray, dito sa Japan may bayad ang mga plastic. Diyan sa Pinas, libre, pakalat-kalat pa. Charot! <laughs> Ayun, F Y I lang. Kasi hin-, napansin ko, hindi lahat ng nakapila, sinasabihan ni Kuya about dun sa promo nila. Hindi ko lang alam kung bakit ako yung napili niya. Sinabi niya sa akin kung meron daw ba akong app. Ganyan. Sabi ko, wala. Tapos hinintay niya talaga ako. Sabi niya, sige, download mo lang. Pag na-download mo na, ano, bibigyan kita ng, mamimili ka nga, sticker or eco bag. So, ano naman gagawin ko sa sticker? Tapos, Secondstreet pa yung nakalagay. Saan ko naman ididikit yun, di ba? So, eco bag yung pinili ko. Eh, kasama din namin si Cristel. So, syempre, chinika ko kay Cristel. Cristel, bago ka magbayad, kung niseng two thousand yen pataas yung babayaran mo, i-download mo na agad, tapos pakita mo kay kuya. Ayun. Tapos yun, i-, inano namin, pinakita niya. So, nakatanggap din si Cristel ng eco bag. O, di ba? Eh, baka hindi kasi nila sinasabi. So, bago kayo mamili, kung alam niyo naman nalalagpas kayo ng Nisen, i-check niyo na yung, ano, yung counter nila doon. Hanapin niyo na yung, may picture naman siya ng eco bag eh. So, tignan niyo na. Tapos pag nakita niyo, i-scan niyo na yung barcode. Ay, yung Q R code pala, barcode to. Yung Q R code. Tapos, ano, pakita niyo sa kanila. O, yun. Di ba makakuha kayo ng eco bag? Aba, pag ano, di ba? Malaking bagay din yun. Pag wala kang dalang plastic, sayang. Di siya? Yun lang.